So yun guys, panibagong gabi, panibagong laot. So ayan no. Ito nga pala mga huli namin. Yan, pain pa rin na namin. Kagaya lang din nung isang gabi, kagabi ho. Ayan. Dito pa rin ho kasama sa dati naming spot guys. Ayan. Ayun guys, pag ganyan ang buwan guys, pwede na kayo lumaot. Ason, tinabunan na siya guys, ayun. Ayun o kagabi, sayang. Tatagal pa sana kami kagabi. Kaso inabot kami ng malakas na hangin. Iniwan pa kami ng aming kasama. So yan guys. Ngayon, panibagong spot, bumalik kami. So yun guys, hanggang dito na lang. So wag nga pala natin kakalimutang mag-share, like, and subscribe. Bye na, para updated kayo sa aming lumalabas na video. Ayan, spy comment na rin guys kung taga saan kayo para malaman namin kung saan nakaabot ang aming video. Yan, maraming salamat guys. Bye bye.